Ka na.
Okay.
Ito na! Ang customized guitar rack. Tapos na ako.
Galing!
So, kayo, paano? Okay na ba kayo?
Okay na.
Diba? Lahat, to.
Ay, kami!
Nalagay ko lahat.
Kalahin mo, di ba?
Impressed na impressed kami.
Diba? Kalayan mo.
Teka, ito namang aming uh, cables na itago na namin.
Cables.
Check na rin kami dito.
Okay.
Oo. Eh, si Gladys kaya? Na Gladys?
Anong ganap dyan?
<laughs> Ah, hindi mo napansin?
Ah, ay! Ay! Ang laki! Oh, wow! So, Nay, halika dito, tingnan mo.
Ah, wow!
Ito yung mga nakakalat na gitara kanina sa kusina mo. Tingnan mo, meron na siyang kinalalagyan ngayon. Okay, check na yung iyong mga cable, check itong guitar case, check na rin ang aming kitchen.
Malinis na! Oh. Wow! Diba? Okay naman pala lahat eh.
So, accomplished na accomplished tayo. I'm so happy for us. Yes, Nay, happy ka ba?
Siyempre, siyempre nawala na yung mga kalat dito sa bahay ko.
Oo naman.
And then, tanong natin si Jay, ano bang pakiramdam ngayon na okay na lahat?
Jay, oh, happy ka ba? Baka naman nainis siya sa atin kasi pinakailaman namin yung bahay mo.
Hindi, hindi. Actually, um, feeling ko mas madaling magsulat ng kanta ngayon.
Oo nga naman, di ba? Mas mapapadali ang pagsulat niya ng
Yes! May inspire na siya to write more songs talaga naman kasi hindi na nga kalat. Pero ito bang mga gitara, dahil mga musikero tayo, syempre lahat may pangalan.
Yes.
Nabigyan mo na ba ng nicknames itong mga gitara mo?
Oo. Sa seven hundred na gitara mo.
pangalan ba yan?
seven hundred daw.
Anong pinaka-special dyan para sa'yo?
Anong favorite mo dyan? Dami niyan.
Actually, lahat sila kasi may mga story eh. Katulad nitong isa na to, galing pa po yan kay Miss Reg, kaya hindi ko talaga siya ginagamit.
Ito. Kay
Ha?
Yes, yes.
Regine V. Velasquez Alcasid.
Kay, kay Songbird.
Yes,
Oh.
Oo.
tapos itong isa naman, signature model ni Slash. Ito, signature
Ha?
Diba?
model ni Steve Vai.
Ha?
Si Slash, yung kulot ang buhok.
Opo.
Ito, tingnan natin yung kay Songbird.
Kay, kay uh, Regine.
Yes, actually, sobrang ingat na ingat ako dito sa guitar na to. Kasi ayokong masira or ayokong malaspag. Dahil ilan ba naman ang magkakaroon ng gitara na
Pinasain mo ba siya sa kanya?
Oo nga.
galing kay Miss Reg?
Ay! <clears throat>
Aha.
Ayun.
Oo nga.
That, on that note,
Yes, on that note, Jay,
<laughs> Yes.
Anyway.
kami magpapaalam na, ha?
Alright. Maraming salamat po.
thank you very much. Maraming salamat na.
Thank you. Jay, maraming salamat.
Thank you again. Thank you again.
Maraming
Po,
Salamat po.
salamat.
thank you rin po.
Jay, kita kits.
Nay,
Thank you, ma.
Sige po.
Ingat. Hi to Gretchen.
Anaya, maraming
Yes.
Hi, Gretchen.
salamat. Sa pagpapata- at meron pa kaming rescuehan, ha?
Salamat din.
Thank you so much.
Thank you.
So, Nay,